Network News.
House Majority Leader Congressman Sandro Marcos ipinaliwanag na hindi niya proyekto ang nasirang flood control project sa Vintar, Ilocos Norte. Kasama natin sa balita si Idol Lourence Martinez ng iFM Laoag.
Ipinaliwanag ni House Majority Leader Sandro Marcos na ang nasirang flood control project sa Vintar, Ilocos Norte ay ginawa bago siya umupo bilang congressman ng 1st District sa Ilocos Norte. Ayon sa kanya ay sinimulan ito sa mga taong 2019 hanggang 2022 at nakita niya ang line item sa Barangay Alsem, Vintar. Sabi niya na ginagawa na nila ang kanilang makakaya para ayusin ang flood control project para maging ligtas ang mga naninirahan sa lugar na iyon. Lininaw ng Majority Leader na hindi niya ito proyekto at ang tanging proyekto niya ay ang mga solar streetlights.
Flood control na nasira lalo na sa Vintar. Those flood controls were implemented before I was congressman during the period of 2019 to 2022. Nakita ko yung line item dun itinayo, lalo na dun sa Alsem. And kita, grabe, because nung nasira, nakita mo yung loob, hollow siya. And I think that was a project from 2018, if I'm not mistaken, or 2019. So we will do everything we can to repair those flood control projects. Pero sa mga tao dyan na nagsasabi proyekto ko yan, I want to make it clear, that is not my project.
Dahil sa ginagawang aksyon ni House Majority Leader Congressman Sandro Marcos ay lubos na nagpapasalamat si Vintar Mayor Richard Degala. Kasama mo mula dito sa iFM Laoag, Idol Lourence Martinez, TatakRMN.
RMN Network News.